Good afternoon. Dito tayo sa Zade Aquatics. Dito yan siya sa ano, no? Deca Homes. Deca Homes Toril. Ah, Talomo, Talomo. Deca Homes Talomo. Yan, no? Sa labas may mga isda dyan. Dito may ayun ang orange na yan. Tapos may mga gapi. Yan. Dito naman meron. Doon, may mga maliit doon. Ito. Mga pepper fighting fish. Ang bubbles ng isa. Hindi makita. Ayan po mga kaibigan. Mga fighting fish. Ayan o, nagbubbles na. Ang dami nila. Ito. Ganda. Ayan. Ano? Number 35. 50 each. 50 yung isa. Kaya isipan ko nag-vlog kasi ang may-ari nito wala. Bibili sana ako. Tapos prices na. Ayan. Kamahalan, no? Tiger barb na may kulay. Ito kasi, tingnan natin ha. Kung mapapansin nyo. Tatagilid yan sila maglangoy. Hop, tagilid yung puti. Yung, yan, hop. Pag parang makita nila sa sarili nila sa ano, magtagilid. Oh, tagilid na naman yan. Oh, yan, makita nyo? Tatagilid, halos lahat ng mga isda dyan, tatagilid. Oh, tagilid na po yung isa. Ayan. Natuwa lang ako kasi pagdadaan sila sa may gitna, tatagilid sila. Oh, tagilid din yung isa na naman. Oh, yan. Tatagilid talaga sila. At ito naman yung blue fish tetra. 15 pesos ang isa. Oh, ang ganda. Cute masyado tingnan. Okay. Ito din ang barbs. 15 each. Kailangan natin yung mic. Yan, ganyan.
Angel fish. Tapos meron pa dito. Alam mo yan, mga malalaki. Mga gapi. Naman, makita niyo parang yan. Hindi pa niya binibenta yata ito. Yung parang mga skunk. Yan o, ito. Yan. Hindi natin magalaw masyado. Wala isang may-ari dito. Doon naman ay mga ping pong. Yan. Ping pong. Ito talaga oh. Hindi pa niya binibenta yan. Sa tingin ko parang skunk. Mga gapi dyan. Yan yung maganda, no? Bumili ako dito kahapon, nung sa araw. Wala na, patay na. Yung ganito, Christmas tree. Patay na. Wala na agad. Bilis. Meron pa dito mga beta. Tingnan natin. Oh, why so sad? Meron dito mga gapi. Ito, oh, maganda to. Wow. Bakit nakatingin ka? Look here. Gaganda. Ayan, mga price yata ito. 70. Wow. Amazing. Ito, oh.
Are you tired? 90 pesos. 90. Ayaw. Camera shy. So, walang tao, no? Kanina pa tayo naghintay. So, wala. Wala eh. Oh, sa baba. Dito yung iba. Oo. Malikot, malikot. Not for sale. Yeah. Not for sale. Ah, galing, galing, galing. So, maganda. Marami siyang mga benta rito. Walang ka?
Boss! <laughs> Video-video na lang ko diri, boss. Nakalimutan kong i-video. Yan yung nabili natin. Tag 30 pesos. Yan. Isang black na lalaki at isang dalawang gold, ano to, sunset. Pero Dalmatian. May mga batik sila. Yan. Yan, ikot-ikot, tago. So hopefully, no, survive ito sila. Kasi ang dating nilagay ko dito na tub, eh, namatay. Ayan, ayan sila. Namatay yung nilagay ko dito. Tapos ayan, nahabol nila yung, naghabulan sila. Pero may fries dyan na dalawa, tatlo. Parang dalawa lang na fries. French fries. Ayan. Yan o, may ayan, tago yung isa. Yan. Bali, dalawa o tatlo yan sila dyan. Ito yung isa. Ayan. So, try natin to. Mag-breed-breed tayo nito. Tingnan natin kung effective ba. Tingnan natin kung baka makain. Ah, hindi. Basta maraming kataguan. Okay. So, ito lang yung walang oxygen. So, ito yung ano niya. Tapos, dapat maglumot-lumot ito para maraming algae. Okay. Yan, maliit lang yan na tub. <clears throat> Dalawang tangkal lang isa dati. Pwede na yan.